So that is the Klinikum Stuttgart over there and over there. So let's go. Walk, walk, walk. So that is the University of Stuttgart and over there. Wala masyadong tao mga guys. So ayan yung Stuttgart. Nandito tayo ngayon sa may Kriegsbergstrasse. And of course, over there. Yun, ang dami, di ba? So let's go. So guys, nandito tayo sa may Stuttgart. So ito yung nasa paligid today. Makikita mo dyan yung simbolo ng Stuttgart. So sa baba, makikita mo siya kung gaano kaganda. So Stuttgart. So yan yung itsura ng Stuttgart dito. So madaming tao tuwing summer. Ang ganda ng fountain nila. Oh, ang dami ng pipicturan dyan. Kita nyo dyan siya. So, ayan. Ang ganda, no? Ang ganda din ng fountain, no? Ang ganda. Tapos, ito naman yung, ayan, makikita nyo dyan. Stuttgart. Dito may mga bulaklak. Ayan banda, makikita mo siya. Yan, yung cinema. Tapos dyan, makikita nyo dyan yung mga malalaking building. So, ayan.
So, makikita nyo yung building. Ayan, daming tao, no? Diba? Tapos, yung fountain ng lalaki. Ayan, ang ganda! Ito yung sa Stuttgart, makikita nyo dyan. May mga lambat-lambat. Ayan. So, makikita nyo yung paligid. Banda doon, spring. So, balik tayo dito ngayon. Ayan, makikita mo dyan. So, may mga nagbabicycle. No, diba? So, balik tayo dito ngayon. Ayan. Mga statue. Pag makikita nyo to, kung anong city ito, so, ibig sabihin, andito kayo sa may Stuttgart.